Ayan, hi guys! So today nandito tayo sa may dagat. Nanguha kami ng tahong.
Ulit-ulit yan ah.
Ayan. Oh, ayun, may kasama ako si Kaide at saka si, asa na si Jamaica? Si Jamaica na.
Wala na yan, di na kailangan hanapin yan.
Nadulas na ata. Ayan, nandito tayo sa dag.
Guys, nandito ako, guys!
Sa, ayun.
Ayun, ayun, ayun.
Okay. Ayan, ito yung dagat ng Cavite City.
Ano nickname ni Jamaica?
Mike!
Mike.
Mike na?
Ayan.
Mike!
Mike na?
Mike lang.
Palaging?
Ano palagi?
Ingay.
Palaging nakang nakatawa.
Tawa. Ayan. Ayan. So, etong batuhan na yan, marami diyang tahong. Ayan. Yun.
What if yung what if naging what if?
Nakakapagod na sobrang nakakapagod. Nakakapagod na ito pa.
Kaya nga.
Sobrang pagod ko na kahit hindi nakakapagod.
Ako nga sobrang napagod, hindi na ako napapagod.
Sige, ano natin sa yung camera natin sa
Guys, nakikita niyo ba yung view namin? Puro dagat lang.
Siyempre.
Ayun si Jamaica.
Ako nakikita niyo ako? Oh, di na naiya sa camera.
Wala na eh. Makapal na face eh.
Ganun talaga.
Ganun talaga.
Ikaw ba naman nagpumanifest ng with honors? Uy! Walang ganun.
Ayan, bye.
Dito honor ka?